sa demokrasya. Okay. Tanong ko ng taong bayan, magsasampa po, po tayo ng reklamo laban po sa mga nanggigipot, laban dito sa mga isong pisday. Uh, meron akong kahit ka sa Maynila mag magpahil ng kaso. Pero ako naman, sa totoo lang, eh, ay kung ayaw ninyo, di wag. So dito sabi ko, Baskay kung saan ako magsalita isang kanto, may lima o dalawang tao makinig sa akin, okay na ako. Kasi yun ang sadya ko. Kasang Yun ang dapat kong gawin. So kasang pag na Retirado na ako, but the people must be protected and the people must be heard. So, okay. Ngayon, magpunta tayo doon sa Rizal. Park. Ah, Quezon Park. Ah, oh. ah. Quezon Park po. Ah, Quezon Park. O oh. oh, maglakad tayo ng... Marunong kay Maglangoy. Kasi may Quezon Park rin ako sa Davao. Galing doon pagkatapos natin. Maghabulan tayo ng Langoy. Doon sa Davao. At doon tayo makapunan kung swertehin. Kung walang swerte, tayo ang haponan ng mga pating. pating lalo na yung mga puli rin. Mayor, papayag pa ba kayo ng absolute last question galing sa media? Absolute last question. Okay. Sige o. Mayor Garbine, tayo dito po. po sa Third Law Studio. Ano po yung masasabi niyo sa tatbo ng investigasyon ngayon sa Senado patungkol sa Pidaya Leaks. Well, ay ito si Bato. Ito yung dinala ko doon sa Maynila kasi ginawa akong PNP chief. Bato, bata pa rin ako noon, fiscal ako. Second lieutenant pa yan sa Philippine Constabulary. Ihado ko yan, ako ang ninong sa kasal niyan. I full faith. Kaya lang medyo madaldal. Minsan, sa sa pupunta yung bunganga. Pero, hayaan mo siya. Si Bato, ipangako ko sa iyo, ilalabas niya yan totoo kung anong man niyang putang. Niya. Magtiwala kayo kay Bato. PMA year yan. Mahusay na opisyal. At straight forward. Sa buhay niya. sa pinakamahabang panahon, he worked for me. He is good and he will be a leader of our country. He will, will to be a protector of the people's interest.